Marble, kakain ka na? Ha? Kain na? Ka?
Pababa na pababa.
Sorry, mainit kasi yung ulam eh. Himayin ko muna, ha?
Saglit lang. Pababa ng pababa. Oo, malapit na oh.
Kaya doon sa pababa ng pababa kasi malapit na ang matapos.
Ayan, umakyat uli.
Basta pa umakyat, ang tagal kasi. Oo, wait lang.
Nangalay na ako. Paano ba to? Ito.
Eh, po, ayun.